Ang report mula dyan kay Joey Ribate sa Subic, Zambales, sa Olongapo po sa ating pong pakikisuyo sa kanya na maihatid ang pinag-ambag-ambagan po ng ating mga Happy Anonymous Girl. Mamaya isa-isahin natin sila para po nga sa tulong dito po kay Tatay Rolando Lumapas. Ito ho yung napuruhan. Ito po yung mismong napanood natin ang visuals nito. Ang kanya pong buong katawan halos nga po ay nasunog at kahapon po hindi na ho halos natin maintindihan ang sinasabi po ni nanay nung atin siya makapanayam dahil nga po sa kanyang hinagpis sa sinapit po ng kanyang mister na mangingisda. Joey Ribate, good morning, Joey!
Good morning po. Good morning, Ninong Ted, at good morning, DJ Chacha, at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa 92.3 Radyo 5 True FM. At narito na nga po ako ngayon sa Olongapo kung saan atin nga pong tinungo itong si Mang Rolando Lumapas upang hatiran nga po ng tulong mula sa ating mga generous donor. Konting recap lang po. Ayon dito sa kay Nanay Marley Galinzuga, yung kanyang live-in partner, June 20 daw po nang pumalaot ang walo silang mangingisda pumalaot dyan sa Scarborough Shoal. At June 29 nga po nangyari itong aksidente na pagsabog ng kanilang makina na kung saan ay napuruhan nga po itong si Mang Rolando at saka yung isa pa niyang kasamang si Mang Jeffrey Legaspi. At doon sa kanilang dalawa, itong si Mang Rolando ang mas nasa critical na condition pa hanggang sa ngayon dahil nasa ICU pa rin po ito at patuloy na nilalapatan ng lunas dito sa hospital. At ito nga po, kasama ko na ngayon si Nanay Marley Galinzuga. Kanina nagkita ho kami dito maaga pa, mga around 6 a.m. Pero dumating po ako dito sa Olongapo kanina mga alas 4 pa ng madaling araw. Inagahan po natin at para nga po mas makausap natin to si Nanay Merly. At narito na nga po si Nanay Merly. Nanay Merly, magandang umaga po.
No? Magandang umaga po, Sir Ted Tulfo po. Pailin po. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Opo. Nanay Lily, kumusta po si tatay? Inyo bang nakausap na?
Opo, nakausap po siya pero hindi po talaga po as in nakakapagsalita siya kasi po hanggang ngayon po. Kalbo po siya eh.
Opo, opo. Hindi nga po pwedeng lapitan kasi baka ma-infection po.
Hirap po.
Ganun po lagi sinasabi ng doktor.
Opo, kami pwede magpapel.
O sige po. Opo, naintindihan po natin, Nanay Lily. O sige, ayaw ho namin pong paiyakin pa ho kayo dahil nga sa nauunawaan po natin, Nanay, ang inyo pong sitwasyon. Joey, oo.
Opo.
Joey?
Opo.
Okay, sige.
Opo.
So, ito lang muna, pwede muna nating ipalabas, no, yung video nung kanyang pagtanggap nitong pinag-ambag-ambagan ng ating mga Happy Anonymous, no? Isa-isa lang natin, Chacha, please.
Ito po.
Apo, ang mga nag-ambag-ambagan po dito ay si Happy Anonymous, si Happy Davaoenyo, Happy Ninong, si Happy K, at si Happy Staff.
Happy Davaoenyo. Happy K. Yan, si Happy Staff po, 5,000 piso po ang inabot na tulong sa mga kapatid natin. Happy Ninong, Happy Mega, si Happy Sunshine, Happy Daddy-O, at si Happy T-Box, maging si Happy Lay.
Okay.
Ayan, ang mga nagpadala po ng tulong dito nga po para sa kinakasama ni Nanay Lily, isa po sa mga napuruhan dun sa nangyaring aksidente po dyan sa Bajo de Masinloc.
Opo. Opo. Oo. Kasi nga po, ang sabi po kahapon sa atin na ni Nanay Lily Joey ng ating mga kapanayam, ang pinoproblema nga nila ay una yung mga gamot, no? Pero may binabanggit nga mamaya ating papalabas yung interview na dahil din dito po sa ating pong mga balita na nailabas sa ating himpilan, eh, meron din mga tulong na dumating sa kanila. Ito muna meantime, ha, para lang ho mga kapatid, mapanood po ninyo ang pagtanggap po ni nanay. Kami po hihingi lang po, pasintabi lang po ha, dahil nga po sa ito po ay pagtanggap mismo. Siguro, Seth, huwag na natin palabas yon, yung pagbilang. At tanungin ko lang, Nanay Lily, natanggap niyo na ho ba yung 25,000?
Opo. Opo, sir. Thank you so much po sa tulong niyo po, sir. Maraming maraming salamat po.
Opo, sige po. Klaro ho naman yun. Ano ho? At Nanay Lily, ipapalabas ko lang po din muna yung una po para hindi na ho kayo mag-iiyak ha. Kasi sabi po ninyo, na-stroke na po kayo eh. Yan po sinasabi niyo sa amin kahapon. Amin lang pong ipapalabas po yung video ng inyong pasalamat kay Joey sa kanyang pagbiyahe pa mula sa Maynila patungo dyan. Panoorin po natin ito.
Marley Galinsuga po, na live-in partner po ni Rolando Lumapak na nasabugan po ng makina sa bangka po. Sir Ted Failon, maraming salamat po sa naitulong niyo po. Alam niyo po, sa daming tumulong ngayon sa asawa ko, tuwang-tuwa po ako kahapon kasi sinagot na po ng doktora yung specialist, yung surgeon po niya at saka mga gamot po na pangangailangan na mahal po. At marami naman pong nagdagsaan sa amin ng tulong. Yan po ay, yung tulong niyo po, promise ko po, yun po yung panghanap buhay po namin dalawa kasi hindi ko na po siya palalautin, uuwi na po kami sa lugar namin, sa probinsya po. Kapag sa ngayon po, sa Cavite kami doon talaga ang province lang namin po. Maraming maraming salamat, Sir Ted Failon po, sa tulong niyo. Napakalaki. Hindi ko po ito makakalimutan po.
Ay, hindi po sa amin ito galing ha. Ulitin ko lang po. Nanay Lily, hindi po sa akin galing yan ha. Hindi po sa amin galing. Opo, yan po idinaan lang po sa amin pong programa.
Okay po.
Oo. Nanay Lily. Oo.
Alam ko naman po yun, sir. Nagpasalamat naman po din ako sa iba pong nakatulong sa asawa ko na hindi ko naman po kilala kasi ayaw daw po magpakilala. Nagpapasalamat din po ako sa kanila po. Maraming maraming salamat po kung sino man po sila po na tumulong sa asawa ko po.
Opo. Sige, Nanay Lily, ano po ang sabi na may may-ari ng bangka ngayon? Kasi alam po ninyo siguro kung gaano po katagal ang gamutan ni tatay dyan.
Pero hindi ko pa po sila nakakausap po, sir. Pero sa totoo lang po, pumunta naman po dito si Congressman ko noon po. Hindi ko po alam kung anong pinag-usapan nila ng staff ng congressman namin po. Kasi, sir, sa totoo lang po, sir, hindi naman po talaga kayamanan yung may-ari ng bangka. Pero gumagawa po siya ng paraan para makatulong sa mga nakapansalang sa mga trabahador niya po, sir.
Opo. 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 Sige po.
Hindi naman po siya nagiging pabaya.
Opo, opo. At sabi nga ho ninyo, hindi ho naman po may kaya at mayaman ito may may-ari ng bangka. Kaya po kung ano lang po may tutulong, yun nga din po, ano, binibigyan din po ninyo ng pasalamat iyon.
Opo.
Ano po ang nabanggit ba sa inyo ng doktor, nanay, kung gaano po katagal ang proseso nito? Mahaba-haba po kasing gamutan nito, nanay, bago siya makauwi, ha?
Opo, sir. Ang tagal pa po, sir, kasi po, ano po eh, isa-surgery pa po siya. Tapos, hindi pa naman po naghilom. Matagal pa po daw kami dyan mag-i-stay.
Oo nga po, kaya po...
Sabi po ng doktor.
Mabuti po naman, nanay, ngayon siguro makakatulong itong pinag-ambag-ambagan po ng mga nagmamalasakit sa inyo para po sa pangangailangan nyo kasi buwan ang bibilangin dyan, nanay, sa inyo pong pag-aalaga kay tatay.
Okay.
Sa ospital pa lang yan, ha? Hindi pa ho kasama dyan yung pag-uwi nyo sa probinsya.
Opo, kami lang po dalawa, sir.
Opo, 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 opo. Meron, yun ho bang mga anak ni tatay doon sa kanyang unang kinasama, alam na po ito nangyaring ito at ano ho sabi sa inyo?
Opo, sir, pero nasa Davao Toril po sila, sir. Napakalayo po nila. Puro lalaki po yung anak niya.
Opo, opo. O sige.
Pero sir, meron naman yung kamag-anak dito. Tiyahin, kapinsanan, nandyan lang po sa Subic din po, sir. Pero ni isa, wala pa po sumisilip po, sir. Ako lang po lang talaga po, ikot dito, ikot doon, takbo dito, takbo doon. Wala naman po yung matutulong sa asawa ko, sir, kundi ako lang po.
Opo, opo. O yun nga po, nanay, at kami kasama po kayo, nanay, sa amin pong panalangin na kayo po'y pagkalooban ng Panginoon ng lakas
Salamat po.
opo, ng lakas ng pangangatawan, ha, tibay ng kalooban dito po sa hamon na ito kasi ultimo ho, pagtingin lang po sa mister niyo, sigurado ho ako,
Hinimatay pa po ako, sir.
Opo, ramdam niyo po kaagad po yung kanyang sitwasyon kasi marami na din po tayong nasaksihan na ganyang ang sitwasyon at mahirap pong tignan, ano? Opo, yung sitwasyon ni tatay.
Opo, sir.
O sige.
Pero lalabanan ko po ito, sir. Lalabanan ko po ito para sa asawa ko, sir.
Opo, opo, opo. Salamat po naman po.
Lalaban po ako.
Opo, salamat po, Nanay Lily. Okay, sige. So, Joey.
Opo.
Oh, salamat na marami sa iyong sakripisyo. Ha? Eh, anong oras ka umalis na Maynila?
Umalis po ako kanina mga 1 a.m.
Oo, at salamat din sa iyong pagpupursige na ito nga'y ating maihatid. Ano, para kasi kahapon pinag-iisipan namin kung paano ito maipapahatid diyan kay nanay ng sigurado. So naisip ka nga namin at mainam din na ika naman eh, laging bukas sa aming tawag para sa public service. So far naman, nakumusta mo yung isa pang pasyente dyan, Joey? Anong balita naman doon sa kasama ni tatay na parehong tripulante?
Nasa parehas po sila ngayon, nasa ICU pa rin at sumasailalim din siya ng procedure yung ginagawa dito kay Mang Rolando. Same procedure din po yung ginagawa doon sa kay Jeffrey ng mga doktor.
Oh.
So si Jeffrey ay nangangailangan din po ng tulong kasi itong pamilya ni Jeffrey ay ika nga, iyon lang inaasahan yung
Si Freddy Legaspi. Oo.
Opo.
Okay.
Oo.
Ah, Freddy, o yun po.
Si Freddy Legaspi. Pero si Freddy Legaspi, sa kabutihang palad din naman, hindi ganoon ang sitwasyon kagaya ni tatay, no?
Opo, mas matindi yung kay Tatay Rolando, yung kanyang pinsala na inabot, ikukumpara dito sa kasama niya.
Oo. Okay.
Dahil siya yung sumalo ng impact.
Yung pagsabog nga daw, no? Nung makina, nung may krudo yan eh.
Opo.
Kaya yung krudo ang tumapon doon sa katawan, kaya nga daw tumalon si tatay sa dagat, no?
Sa dagat, oo.
Okay.
Para makaiwas sana.
Para mapatay yung apoy sa kanyang katawan. Sige, so far naman, Joey, diyan sa ospital, eh, maayos ang sitwasyon ni tatay, no? Nasa ICU sila.
Maayos at yun nga po, ay sinasabi nga, kinakwento sa atin ni itong ni Nanay Merly, na yung mga doktor na mismo ang tumutulong sa kanila at sumasagot doon sa mga ibang gastusin nila.
Ay,
Sila na mismo, yung mga gamot na ginagamit, yun, yung mga doktor na mismo ang nagtutulong-tulong upang mabigyan ng gamot itong si Tatay Rolando.
Ay, oh. Ay, salamat naman. Ano? Ito ay, ang pangalan ng ospital ay?
Ito po yung James Gordon Memorial Hospital.
Okay. O sige, so salamat po na marami sa mga doktor na nag-aalaga po dito kay Tatay Rolando at kay Tatay Freddy sa inyo pong pagtulong sa pamilyang ito, sa mga napinsalang ito. Salamat po ng marami. At sa mga magbibigay din po ng tulong, siguro maaari pong dumiretso kayo doon sa ospital at hanapin po lamang ito pong nagbabantay si Nanay Lily, ang kanya pong kinakasama ni Tatay Rolando Lumapas. Okay, Joey, salamat na marami sa iyo.
Pagkatapos po nito, Ninong Ted, magtutasamahan ko to si Nanay papunta ng Subic sa munisipyo mismo dahil kukuha siya ng mga requirements para naman sa DSWD.
Ay, salamat.
Tutulungan din yata sila ng DSWD. So sasamahan ko siya. Pupunta muna kami ng barangay para kumuha ng certification, tapos didiretso na kami ng Subic ng munisipyo para makakuha na siya ng mga kaukulang dokumento para sa pagproseso ng mga benepisyo na dapat niya matanggap.
Ay. Ay, salamat naman kung ganon, Joey. At kumbaga, lubos-lubusin mo na, no? Total naman, naandyan ka na hanggat sa pagbalik ni nanay sa ospital mamaya, no?
Opo. Ihatid ko po siya, ibabalik ko siya dito sa ospital pagkatapos namin makuha yung mga dokumento na kailangan niya.
Oo. Okay. At kung maaari din, bago ka umalis dyan, puntahan mo na rin yung mga social worker doon sa ospital para lang maibilin natin si nanay, no? Na alalayan lang kasi nga hindi sila taga dyan, mga taga Mindanao ito, na napadpad lamang nga dyan sa lugar na yan para sa kanilang hanap buhay. So maalalayan lang din natin kung sakasakali doon sa mga maaari pang maitulong sa pamagitan po ng mga resources ng gobyerno. Salamat sa iyo at God bless you, Joey.
Opo, maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala at sa ngalan po ng service, anytime, pwede po tayong, pwede niyo po akong tawagan.
Okay.
Yan. Mula pa rin dito, yan po yung ating update mula dito sa Olongapo City para sa 92.3 Radyo 5 True FM. Dito na tayo sa totoo.
Joey Ribate, mga kapatid.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.